Inom na siopaw. Ayaw mo? Mag-aaway na naman kayong dalawa dyan, ha? Oh. Kayong dalawa, ha? Ang aga-aga, ha? Nag-aaway na naman kayo. Anong pinag-aawayan nyo? Naku po, saan mo nakuha yung plastic na yan? Akin yan. Bad. Ikaw lagi ka na lang naglalaglag ng mga plastic sa sahig, ha? Aga-aga nagpapasaway ka na. Ano? Lalaban yan? <laughs> Yan, yan ang ngat-ngatin mo. Ngat-ngatin talaga yan. Hindi yung plastic. Ayan, makulimlim, oh. Makulimlim. Makulimlim. Hindi kayo lalabas. Hindi lalabas, ha? Ayan si Kuya Itim nga, nasa ilalim lang ng mesa, eh. Aga-aga, yan ang trabaho nyo. Sige. Di bali nang maglaro kayo ng harot-harot na ganyan. Basta wag kakain ng plastic, ha? Kayo talaga. Nakasalisi na naman kayo sa akin. Yan, ang aga-aga. Sige. Walang mag-aaway, ha? Laro lang yan. Ayan, tinakbuhan na kayo ni Cho, ni Kisame. Nakakulong. Ha? Oh. Hoy! Gaway. Yan ang balahibo nyo. Ang dami, oh. Sobrang dami ng balahibo nyo. Kulit-kulit nyo pa. Kita nyo yan? Puno. Puno ang vacuum. Tapos pasaway pa kayo. Pag naglilinis ako, dapat talaga kinukulong ko kayo, ano? Para walang pasaway sa loob. Mamaya na kayo lumabas dyan, ha? Para walang magulo. Tenga na naman, Haba. Sabi nang wag nililik yung ears ni Clover, eh. Ang kulit-kulit mo. May gamot yan eh. Mamaya ka na lumabas dyan. Mangungulit ka lang. Yan si Itim-Tim, oh. Mabait. Hindi yan napaparusahan ng kulong. Bartolina nila yung kulungan. Yung isa doon, oh, umiihi na. Katatapos lang ni Mama maglinis dyan, ha. Huwag magdudumi, ha.
Malinis na malinis na dyan. Wala nang mga balahibo. Ito na yung mga balahibo nyo, oh. Dami. Wow. Diyan ka muna, ha. Bawal ka daw ma-stress. Gawa si mama ng pagkain mo. Yung pagkain ni Siopaw, oh. Yan muna ang kanyang pagkain. Wala akong nabiling dry. Pakainin muna natin siya. Kasya na siya sa kulungan ni Accel, oh. Hindi na siya nakakalusot katulad ng dati. Oh, kakain ka na. Kain na yan. Bawal daw yan maitrek. Kaya dyan muna siya nakakulong kasi maglilinis si mama sa labas. Maaamoy mo yung mga lakabok. Ayan, ganyan pa rin siya, oh. <laughs> Kain na ikaw? Siya pa. Oh, lumaki na siya, di ba? Ang laki na niya, 1 kilo na yan. 1 kilo na yan. Nung bago ka lang dyan eh, nakakalusot ka pa dyan sa butas. Ngayon di na. Di ba? Pero hindi ko siya kinukulong. Ngayon lang kakain kasi. Tsaka bawal ma-stress. Nag-vaccine yan. O, kain na. Kain na. Diyan lang yan. Kain na. Maganda na ang panahon, hindi na yata uulan. Ayan o, maganda na ang panahon. Hindi na uulan. Mukhang parang iinit pero parang kukulimlim din. Yan. Yummy! Ayan yung aking mga paso. Binasag na ng mga aso. Yan. Sakit sa ulo talaga tong mga aso na to eh. Yan o. Shh! Hoy! Haba ah! Tenga na naman ni Clover ang inaano mo. Loko talaga tong... Sabi nang huwag mong dinidilaan yung tenga ni Clover eh. Pasaway talaga tong mga asong to eh. Ikaw, pasaway ka rin? Pasaway ka. Wag yan! Pads nyo yan. Shh! Choco! Alam mo? Pasaway talaga yung mga yan eh. Sakit sa ulo ah. Pinapasakit niyo ulo ko ah.
Kisame, hindi natin siya kukulungin, Kisang. Bawal siya ma-threat, bawal muna maraming play. Kisang. Pinuntahan niya si Siopaw kasi nakakulong. Pasok na doon. Ang isang pouch, kaya niyang ubusin. Kaya lang baka ma-overfeed, kaya kalahalati lang. Walang pang pamanicure si mama, oh. Naubos mo, Siopaw. Gastos mo, ah. Tingnan mo kuko ni mama, oh. <laughs> Pumangit na yung kuko ni mama sa daming gawain. Mahirap palang nasa bahay lang, mahirap pala. Yung malang kandilang daliri ni mama, naging kandilang pinagsawaan na ng apoy, oh. Siopaw. Ay, pangit ng daliri ni mama, oh. Pau Pau. Ubusin mo yan. So, ayan ang update natin kay Siopaw. Maglilinis si mama sa loob. Diyan ka muna, ha. Sasaraduhan ko na kasi marunong siyang magbukas eh. Marunong siyang magbukas ng pinto. Diyan ka muna ha. Huwag kang lalabas. Dati nakakalusot siya dyan eh. Dumadaan siya dyan oh. Tapos tuloy-tuloy doon sa butas. Eh, ang taas niya na eh. Hindi kita makukuha dyan. Siopaw. Hindi kita makukuha sa labas. Busog na siya pero babalik-balikan niya yan oh. Parang nanghihinayang ka ah. Mamaya kainin mo yan.
Inom ka na. Inom na, Siopaw. Niisip niya kung kakainin niya pa o hindi na. <laughs> Siopaw! Siopaw! Busog? Busog ang Siopaw. Payat ka daw, Siopaw. I-baby pa yan eh. Baby pa yan si Siopaw. Isang buwan at kalahati pa lang yata yan eh. Napulot ko yan mga siguro 3 weeks old. No, Siopaw? Or 1 month. Ewan. Sige, dyan ka na ah. Siopaw! Dyan ka na. Naglinis na siya ng kanyang bibig. 1 kilo na yan siya si Siopaw. Este, 1 kilo. Yan. Siopaw! Diyan ka na. Huwag nang makulit. Nahanap niya yung mga manok. Wala. Nasa labas. Nasa labas ang manok. Tingnan mo, ganun pa rin siya kung umakyat. <laughs> Pero mahaba na. <laughs> Siopaw, ano ba yan? Anong inaakyat mo dyan? Diyan ka na ah. Diyan ka na muna. Ubusin mo yung pagkain mo. Oh. Ayaw mo dyan. Mamaya naman ilalabas kita eh. Ilalabas kita mamaya. Pau-Pau. Si Pau-Pau ay lalaki. Diyan ka na ha. Diyan ka na. Haba, ano bang ginagawa mo sa tenga ni Clover? Grabe ka talaga ba? Hindi ka marunong sawayin ha? Sabi nang huwag mong dinidilaan yung tenga ni Clover eh. Sumasagot ka pa.
Sumasagot ka pa. Kakainis to na. Niinis mo na naman ako, ha? Diba sabi ko wag mong didilaan yung tenga ni Clover? Nilinis. Di mo nalilinis. Nabavirus mo. Sila ang mga kulit. Tumigil ka. Oh. Cute na.
Iwas stress po pag uwi sa bahay.
Sana
Sa pag 'di ba pag sa aso, 5 in 1, 6 in 1, 8 in 1. Sa kanila is cat vaccine 4 in 1.
Bali sa sunod yung kanyang deworming.
Sa 29 po.
Ah, okay.
Eh, very good, very good.
Ay, ang galing. Konting iyak lang.